Kahulugan ng dilaw na pusa sa panaginip. Lumilitaw ang isang dilaw na pusa sa isang panaginip. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang bagay. Ang panaginip ng isang dilaw na pusa ay sumisimbolo sa pagkamalikhain, pagiging mapaglaro, pagkamausisa at talino. Kinakatawan din nito ang pangangailangan maging mas independyente o makasarili at nagpapahiwatig ng panlilinlang o pagkakanulo mula sa isang taong malapit sa iyo. Ang panaginip ng isang dilaw na pusa ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang posibleng mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang simbolo ng kulay. Ang dilaw ay kadalasan nauugnay sa kagalakan, optimismo at talino. Sa isang panaginip, ito ay maaaring kumakatawan sa isang positibo o masiglang enerhiya sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi ng pag-iingat o babala, tulad ng sa pariralang dilaw na bandila. Pangalawa, ang simbolismo ng pusa. Ang mga pusa ay nauugnay sa pagsasarili, misteryo at intuisyon. Ang isang pusa ay maaaring kumatawan sa iyong panloob na karunungan o pambabae na enerhiya sa isang panaginip. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa higit na kalayaan at flexibility sa iyong buhay. Pangatlo, ang mga aksyon ng pusa. Kung paanong kumilos ang dilaw na pusa sa iyong panaginip ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Halimbawa, kung ang pusa ay palakaibigan at mapagmahal, maaari itong kumakatawan sa isang positibong koneksyon sa iyong panloob na sarili o sa iba. Kung ang pusa ay agresibo o mailap, maaari itong magmungkahi ng pangangailangan na harapin ang iyong mga takot o nakatagong emosyon. At ang pang-apat, mga personal na asosasyon. Habang sinusuri natin ang kahulugan ng iyong panaginip, isaalang-alang kung anong ibig sabihin ng mga dilaw na pusa para sa iyo ng personal. Meron ka bang dilaw na alagang pusa o maaari mong iugnay ang dilaw sa isang partikular na tao, lugar o alaala? Ang mga personal na asosasyon na ito ay maaari magdagdag ng mga layer ng kahulugan sa panaginip na maaaring hindi agad na maliwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dilaw na pusa. Kung nanaginip kang makakita ng dilaw na pusa, ito ay kumakatawan sa iyong intuisyon at panloob na karunungan. Ang kulay na dilaw ay maaaring sumagisag sa kaligayahan, kagalakan at optimismo. Ang pagkakita ng isang dilaw na pusa ay maaari mangahulugan na ikaw ay nasa tamang landas at gumagawa ng mabubuting desisyon. Maaari rin ito magpahiwatig na dapat ka magtiwala sa iyong instinct.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na mata ng pusa. Kapag nanaginip ka ng mga dilaw na mata ng pusa, sinasagisag mo ang iyong kakayahang makakita ng mga sitwasyon ng mas malinaw. Ang dilaw ay ang kulay ng kalinawan at pananaw. Ang mata ng pusa ay maaaring sumagisag sa iyong kakayahang malaman ang katotohanan ng isang problema. Iminumungkahi nito na kailangan mong maging mas may kamalayan sa iyong kapaligiran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na pusa na kumagat sa iyo. Kung nanaginip ka ng isang dilaw na pusa na kumagat sa iyo, ito ay sumisimbolo ng isang babala. Ito ay isang palatandaan ng isang bagay ay hindi tulad ng tila, at ito ay sumasalamin sa iyong panloob na takot. Ang isang dilaw na pusang nanonood sa iyo ay nagmumungkahi ng banta mula sa isang tao. Makakatulong kung kikilos ka para protektahan ang iyong sarili. Ito rin ay simbolo ng tunggalian na hindi mo pinapansin. Hinihimok ka ng panaginip na harapin ang iyong mga problema ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na pusa na humahabol sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang dilaw na pusa na humahabol sa iyo, ito ay sumisimbolo sa iyong takot sa hindi alam, kawalan ng kakayahan na harapin ang isang problema at kailangan mong umatras upang mabawi ang balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dilaw na pusa. Kapag nanaginip ka ng isang patay na dilaw na pusa, ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang cycle. Ipinapakita nito na handa ka ng magpatuloy mula sa isang sitwasyon. Gayun din, ipinapakita ng larawang ito na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iyong panloob na karunungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na pusa na nakakagat ng isang tao. Ang panaginip ng isang dilaw na pusa na nakakagat ng ibang tao ay kumakatawan sa iyong selos o paghihiganti sa taong iyon. Ito ay hudyat na dapat mong gawin ang iyong kawalan ng kapanatagan at pagdududa sa halip na ipakita ang mga damdaming iyong sa iba. Kung palagi mong ikukumpara ang iyong sarili sa iba, dapat kang tumuon sa iyong mga nagawa. Ang paggawa nito ay maaaring bumuo ng tiwala sa sarili at maaalis ang masamang damdamin sa iba. Bilang karagdagan, ang larawang ito ay kumakatawan sa isang babala na kailangan mong gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili mula sa isang taong nagdudulot ng pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na pusa sa iyong bahay. Ang panaginip ng isang dilaw na pusa sa iyong bahay ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan para sa isang mapayapang kapaligiran sa tahanan at ang iyong pinakamalalim na damdamin. Pakiramdam mo ay limitado sa ilang paraan at nagnanais ng kalayaan, ngunit kailangan mo ng tulong upang makamit ito. Ang isang dilaw na pusa sa iyong panaginip ay maaari ring magmungkahi na dapat kang gumawa ng isang desisyon na magdadala sa iyo sa isang mas kasiyasiyang hinaharap.
Bilang karagdagan, ang isang dilaw na pusa sa bahay ay maaari rin magsenyas na kailangan mong magbayad ng higit na pansin sa personal na espasyo. Napapabayaan mo ang iyong kapaligiran sa bahay at oras na para linisin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na pusa na umiinom ng tubig. Ang panaginip ng isang dilaw na pusa na umiinom ng tubig ay kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa emosyonal na nutrisyon at pangangalaga sa sarili. Ipinapahiwatig nito na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili at ang iyong emosyonal na mga pangangailangan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na masyado mong ipinipilit ang iyong sarili para dyan. Kailangan mong magpahinga at unahin ang iyong emosyonal na kapakanan. Ang pagwawalang bahala sa mga emosyonal na pangangailangan ay maaaring humantong sa stress at pagkabalisa. Kaya mahalagang maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong sarili at unahin ang pangangalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng dilaw na pusa. Kapag napanaginipan mong pumatay ng isang dilaw na pusa, nagpapahayag ka ng galit sa isang tao. Ang dilaw na pusa ay kumakatawan sa pinagmulan ng iyong pagkabigo na maaaring isang tao, isang sitwasyon o kahit isang bahagi ng iyong sarili. Ipinapakita ng panaginip na ito na kailangan mong subukang lutasin ang mga salungatan ng mas produktibo. Isaalang-alang ang pagtalikod sa sitwasyon at pag-isipan kung bakit ka nagagalit. Kapag natukoy mo na ang sanhi ng iyong mga emosyon, maaari kang maghanap ng solusyon na makikinabang sa lahat ng partidong kasangkot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na sanggol na pusa. Kapag nanaginip ka ng isang dilaw na sanggol na pusa, maaari itong sumagisag ng mga bagong simula, kawalang kasalanan at kadalisayan. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagsisimula ng isang ka- bagong kabanata o paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na dilaw na pusa. Kung nanaginip ka ng isang galit na dilaw na pusa, sumisimbolo ito ng mga damdamin ng pagkabigo sa iyong sarili. Ito ay isang senyales na kailangan mong magtrabaho sa pamamahala ng iyong mga emosyon at maghanap ng malusog na paraan upang maipahayag ang mga ito, tulad ng sa pamamagitan ng ehersisyo. Kung inaatake ka ng isang dilaw na pusa, ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nanganganib ka. Sa kabilang banda, kung ang dilaw na pusa ay nakatitig sa iyo, iyon ay may nanghuhusga sa iyo.